Sa ayaw talaga, maraming dahilan. Sa gusto, maraming paraan. Tingnan po ninyo, yung Samaritano sa Ebanghelyo, hindi naubusan ng paraan. Una, nilapitan niya, pwede mang hindi na. Pangalawa, ginamot pa niya, pwede namang hindi na. Pangatlo, dinala pa niya sa bahay panuluyan sa hotel at doon inilagaan, pwede namang hindi na. Pangapat, binayaran na niya yung nag-aso sa hotel. Sinabihan pa niya yung innkeeper. Ang sabi niya, kung may kulang ako, babalik ako, babayaran kita. Basta siya, alagaan mo. Pwede namang hindi na. Yun ang sikreto upang ang utos, ang kalooban ng Diyos ay magawa natin. Yun ang sikreto upang ang tama, ang mabuti ay gawin natin. Ang sikreto ay gustuhin talaga natin. Wala nang mga dahi-dahilan pa. Gustuhin talaga natin at wag nang pagpatpetiks-petiks pa. Gawin na, now na. Kasi wala namang maling oras sa paggawa ng mabuti. Bakit maghihintay ka pa ng pagkakataon? Yun eh, hinihingi na ng pagkakataon. At ano naman ang malay ng pagkakataon? Walang isip ang pagkakataon. So kapag sinabing hinihingi ng sitwasyon, hinihingi yon ng Panginoon. Ini-impel ka niya, ini-inspire ka niya na tumulong. I-grab mo yon. Yes, po pwedeng sa pagtulong natin, ang maging resulta ng pagtulong kung minsan ay napasama pa raw, hindi ka raw nakatulong, may nasabi pa, eh wala ka nang sagutin doon. Ang mahalaga, tumulong ka, gumawa ka ng mabuti. Yun na yun. At bakit mo ile-level yung ginawa mong mabuti sa naging resulta nito? Dahil pangit yung naging resulta, hindi na mabuti yung ginawa mo, mabuti pa rin yon. And anong malay mo? Hindi yun talaga ang magiging resulta ng paggawa mo ng mabuti. Remember that all things work together for the good of those who love Him. Pupwedeng gamitin pa rin ng Panginoon yon upang magdulot ng mabuti sa atin. Kapatid, basta hinihingi ng Panginoon, tumulong tayo, tumulong tayo, hinihingi ng sitwasyon. At ano man ang maging resulta, hindi na tayo magdadala nun. Ang magdadala na nun ay yung binigyan natin ng tulong. Hindi nga ba't may kasabihan tayong ganon? Siya na ang magdadala. Kasi nga kapag binigay mo yung tulong, pinakawalan mo na. Nandoon na sa kanya. And so imagine yung patong-patong na binibigay mong pag-asa, mabuting bagay at pagtulong sa tao, tapos winawalan niya ng halaga. Hindi niya binibigyan ng importansya. Yung weight no nasa sa kanya, sa'yo wala na. Magkakaroon ng weight sa'yo, ikaw ang magdadala. Kung meron kang itutulong pa at kung alam mong kinakailangan tulungan, pero nagkikibit balikat ka, doon ikaw ang magdadala. So hayaan mo na siyang magdala. Basta ikaw, tumulong ka.